Pagpalang araw mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipin notification bell button para lagi yung update sa vlog aking upload sa YouTube. Hapon na naman, kalma ng dagat din sa wakas. Baka tuloy-tuloy na ang kalma ng dagat din sa amin. Tuloy-tuloy ang adventure natin. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Abang pala sa aking pag-dive, God bless, ingat po kayo lagi dyan.
Yun, malinaw dito at walang kasinong kulapo. Hanap tayong isda. Uy, balatan to mga kapaders. Kung tawag sa amin ay taba-taba. Ito yung nalaway na balatan na dikit sa kamay ng tao. Kakalug-kalugin ko muna, saka ko bibitawhan at para tumae. Yun. Ayan na mga kapaders, bibitawan ko na ito para tumae. Ayan na, naglabas na yung kanyang laway. Yan, tinatanggal ko yan. Nadikit yan sa sinaya. Dito nga pala sa amin ang kilo na itong taba-taba, one six. Pagtuyo na itong balatan. Nasaan daw kayang isda dito sa bahurang ito? Wala yatang isda dito kung kailang malinis. Ay na ito, taligbago. Ay dalawa mga kapaders. May tampuhan. Mm-hmm. Muntik pang sablayan itong isa. Naroon yung kasawa, hindi lumayas. Na ito pa yung isa, papanain ko na rin ito. Mm-hmm. Huli na parehas. Parehas malapad din itong mag-asawang taligbago. Maganda parehas ang sukat na ito, halos malapad pa sa kamay ko. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Nasaan kaya dito? Pakita kayo, naroon sa butas. Taligbago uli. Mm-hmm. Huli na naman. Walang kasamahan ito, nag-iisa lang ito dito. Baka andyan lang sa tabi-tabi. Aking hahanapin na laang. Hanapin ko yung kasamahan ng taligbago. Nasaan ka? Pakita ka sa akin. Dito sa butas, naroon, nakasuot, kauser. Mm-hmm, huli ka. Lapu-lapu ito. Magkaiba ang presyo na ito. Ang taligbago sa kauser. Ang taligbago one thirty, ang lapo one fifty. Hanap tayo uling isda. Nasaan pa kaya? Maganda dito at maiksi pa ang kulapo, hindi kasi nung mahaba. Na ito, kauser uli. Lapu-lapu na naman. Oy, nagsuot. Oy, dalawa pala no, isang kanuping. Dito ako sa kanuping, mas malaki ito.
Mm-hmm. Eh, dinuplasan, otro. Mm-hmm. Hamal yan, mapurol na ito ang pana ko. Titingnan ko lang ang dulo ng pana ko kung mapurol talaga. Dinuplasan itong kanuping ko, kailang malambot ang kaliskis ay dinuplasan. Tingnan ko lang ang dulo ng pana ko, ay talagang mapurol na, punggol na ang dulo. Hasain ko muna habang naglalangoy ako. Dito sa butas baka may nakasuot na ito na, isda uli mga kapaders. Grabe ang pagkasuot na ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Yun, gitik mga kapaders. Kauser na naman or liglig. Kwartan linaw ka. Salamat Lord na marami naman sa biyaya. Hanap tayo uli. Naroon pa. Liglig na naman. Huli ka. Mm-hmm. Dagdag pambinta ka bukas. Pambigas na naman. Or panday prestotoy. Magandang bahura ito. Hanap pa tayo. Dito medyo mahaba ang kulapo. Pero kita pa ang isda. Na ito kanuping. Malaki na rin ito at malapad. Mm-hmm. Gitik na naman. Bagong hasampan ako at kautuwid na rin yan kahit nagitik man. Natsambahan lang ito. Awan ko lang pag may isda pa. Utruhin ko na kung makagitik pa tayo. Nasaan kaya? Kung naisibungin ito, malaki. Sumalubong sa lingas ang ispat ito. Ayun na, palayas na. Mm-hmm, huli ka naman. Kwartan linaw ito. two hundred ng kilo na ito. May pambigas na naman. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan. Magandang bahura ito mga kapaders na ito. Sibungin na naman orsono. Mm-hmm, kwartan linaw ito. Nakachamba tayo ulit ng panibagong bahura dito. Ay salamat na marami. Na ito pa, nukos. Pangkalamares. Mm-hmm, pangulam ka bukas or adobo, kahit sinabawan masarap ito. Kahit anong luto, basta't niluto itong pusit, masarap ito. Pero ang mas masarap dito, kalamares talaga ang luto. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan yun para madagdagan. Na ito, kauser uli or liglig na naman. Mm-hmm, huli ka naman. Kwartan linaw na. Mamaya pag-ahon ko itong bahura, i-G P S ko na naman ito. Magandang balikan ito bukas. Hanap tayo uli. Naroon, taligbago. Uy, dalawa. Ay, umatras pa. At dudubulin ko sana. Uy, sumuot na. Itong isa na lang papanain ko muna. Mm-hmm, huli ka. Naroon yung isa, hindi lumayas. Kasama na ang pana. Utruhin ko. Mm-hmm, huli kayo parehas. Dagdag pambinta na naman ito. Parehas taligbago, parehas malaki. Dito lang pala ang maraming isda sa bahurang ito. Matagal ako ng kalangoy. Migit na tsambahan ko itong nasumpungan. Na ito pa, kauser. Mm-hmm, huli ka na naman. Malaki ito. Ang kagandahan sa kauser, maganda ang kulay pa. First class pa na isda. Lapu-lapu. Awaan ko lang sa inyo kung lapu-lapu ang kauser. Dito sa amin, lapu-lapu. Hanap tayo uli. Na ito sa butas na naman. Yun, suno na naman. Mm-hmm, sibungin. Talagang magandang bahura ito. Halos pilang isda sa bahurang ito mga kapaders. Nakakatuwang mamana pag ito ang panain dito.
Hanap tayo uli. Tiyaga-tiyagaan ko ito. Pagkakataon ko ito ngayong gabi. Maganda ang isda dito, panain. Na ito. Mm-hmm, lapu-lapu na naman. Kauser. Ganyan talaga ang mga isda kung saan ang malinis na bahura, doon sila giipon-ipon. Hanap pa daw akong isda kung talaga mayroon pa. Kunting tiyaga lang. Uy na, ito. Sibungin na naman mga kapaders. Suno na naman. Pandagdag pambigas ka bukas. Kwartang linaw na ito. Mm-hmm, naudog, gitik. Salamat Lord na marami naman sa biyayang marami. Hanap tayo uli. Na ito pa, danggit. Or balawis, ang mantak makatinik na isda. Mm-hmm, huli ka na naman. Malapad din ito mga kapaders. Halos malapad sa kamay ko ito. Labas ang kanyang bituka. Hanap tayo ulit ng isda. Oras nga pala ngayon. Mag-alas otso pala ang maaga pa. Antimano maraming isda kagad. Mm-hmm, surahan mga kapaders. Nakachamba tayong isang malaki. Ano kaya maganda kaya dito? Ulam kaya o pambinta? Pero pambinta muna. Para ari man ang pambigas natin. Yon, na ito. Huhu. Nadalawahan din. Mm-hmm, malaking maigi ito mga kapaders. Para itong kulambutan kahaba. Mm. Kwartan linaw ito. Ganito pala kalaking nuko sa amin. Ang kilo, one eighty. Awan ko lang sa ibang lugar kung magkano kilo. Sana may kasamahan pa ito. Hanapin natin. Para matatluhan yung nukos. Halos malaki ang nukos sa bahurang ito. Palibasa bihirang languyan na ito, taligbago. Na ito paparo. Mm-hmm, huli ka na naman. Aba, ito pa yung isa. Nasa unahan lang. Kasama na ako ng pana. Ay, ito pa, paro-paro, dalawa. Mm-hmm, huli na parehas. Hindi ko na pana yung dalawang paro-parong iyon. Lilipasan ko na yun. Hanap na ako yung ibang isdang mapana bukod sa paro-parong yun. Hanap tayo uling isda. Dito, may nakasuot sa butas. Kulay dilaw ang buntot. Na ito, anong isda yung kaya ito? Rambangin ko daw. Mm-hmm. Huli ka dyan. Labas na dyan. Anong isdain ka? Oy, bibiya or tibos. Pang-ihaw ko ng aking inakay bukas. Sigurado naman sa'yo ang kanin na naman. Hanap na naman tayo ulit ng isda. Diyan sa unahan na ito. Malaking tibos ito. Yun. Bali tatlo. Dalawang paro-paro. Dito ako sa tibos. Mas malaki ito. Bali dalawang tibos ating napana. Tag-isa na aking inakay. Saka na yung inakay ko. Ayan mga kapaders, makain muna ako. Maisang dive pa tayo. At para makarimuhan tayo na ng huli na naman. Ito na yung unang dive ko. Ayos man huli. Magpuno yung sinaya ko. Salamat Lord na marami naman sa maraming biyaya. Makain lang ako. At mamaya-maya madive na rin tayo. Shout out muna pala tayo mga kapaders. Shout nga pala sa Iganya family from Initao, Misamis Oriental, Erica Garcia from Bicol, Balman Lapas from Bataan, Jimden Bermulina, Raymond Mukabok, Batang Samar, Robin Burgos from S M Cebu, Mabulo, Jose Geger. Yan mga kapaders, ibang shout out sa susunod na lang na video natin.